Ito yung update natin ngayon guys, guys dito sa Dapa. Uh, ikot-ikot muna tayo. Port yata ito, no? Port ng Dapa. Ito yung tinatawag nilang ano, port, no? May east-west dito.
Ayan, dito tayo kahapon bumaba, no? Hindi natin napag-shootan to. <laughs> Ito guys, yung port ng patungong ano, uh, Yanggapon, ano? So dito tayo kahapon. So hindi natin na ano, uh, dito tayo dito sa unahan para makita natin kung ano yung mga status pa, mga kaganapan dito. So malapit tayo sa isang malaking gym, no? Yan. Wow. Saan pa tayo tatambay? Ito may gym dito. Ganito kaganda guys ng Dapa. Nakakamangha ang bawat gusali, oh. Wow. Yan, isa nito. Ganda. Tapos dito pa may mga ano pa dito sa ano, bago dito may mga playground pa sila. Ito may ginagawa rin bago rito gusali. So welcome to Dapa. Ayan. Dito tayo sa Dapa guys. Ito po, uh, shout out po kay Mayor Elizabeth Abet T. Matugas. Yan. Yan po ang Dapa guys. Ang ganda oh. So, uh, kailangan na uh, makita mo muna ang Dapa.
Dito na tayo sa Dapa, guys.
Ayan. So, ito yung status natin guys. Update ano. Dito tayo sa unahan. Ayan, gaya kanina yung mga nasyutan natin. Ayan, magagandang mga gusali, mga proyekto nila. Ang dami. So, road tripper lang tayo guys, no? Ayan. Shout out kay ano, Mayor Elizabeth Abet T. Matugas. Ayan, sa ang kanyang tarpaulin dito sa Dapa. Shout out sa inyo, ma'am. Uh, kami taga Claver, uh, nagawi rito, no? Uh, update lang natin tong Dapa guys, talagang super ganda. Ayan yung, ayan, wow, Dapa Gym, Gymnasium. Super, super ganda. Yan guys. Dating, uh, dito tayo noon, eh, medyo hindi pa, no? Hey, ayan, may uh, ano, uh, all vehicle no entry. So kailangan maglakad lang talaga. So yun guys, no, ito yung update natin sa Dapa ngayon guys. Sobrang ganda na ngayon guys. Hindi na siya yung dating ano, malungkot ngayon, napakasaya na. Sa bawat sulok na pwede mo puntahan, eh masaya na siyang tingnan. Tara, try natin maglakad-lakad tayo sa unahan guys.
So ito nga guys, no. Lakad tayo sa unahan. Uh, check lang natin kung ano yung ano. So ayan.
Di di may dia makuanan.
Ha?
Dia magihan.
Ha?
Dia magihan.
Oh, yan oh, dito.
Ah.
Uh, C C U Outpost, C C U Outpost. So, tingin tayo rito guys, no? So, ayan, may mga siya ng ano, uh, ang daming estudyante, mga nag-ano, nag uh, titinis, no? So, ang daming ano guys na mga activity dito guys na tayong nakikita ngayon na kahit na ganun kasama rin, no? Meron tayo siyang ano, uh, mga aktibidades sila na mga nag-iensayo sila. Bukod dun guys, ito yung ano, ito yung playground niya for the children summer, no? Pwede rito ano. Yan, kagaya niya, no? Wow, ganda guys. Sobrang ganda ng Dapa guys. Ayan oh, ang daming ano, pwedeng pasyalan. Wow. Ayan, may mga children na ano, sobra. Sobrang nakakamangha guys. Yan, so yan yung itsura niya guys, oh. Tignan mo naman, oh. So for the family, pwede kayong ano, pwede kayong mag uh, magpasyal dito sa Dapa guys, sa proper ng Dapa. Ito ang ganda talaga ng mga makikita mo rito. Ayan oh. Wow, may restaurant pa. Tagpuan. Wow. Kailangan natin ng tagpuan dito. Ito, may katagpo ako. Mamaya, babalik tayo rito. So ayan oh. Guys, ganda na atmosphere. Wow. Ayan. Tagpuan. Wow. Kailangan may katagpo. Ayan guys, ganda rito guys, no? Wow, super ganda. Balik tayo rito guys. Tagpuan. No? So ito, no? So yung update natin guys, no? Talagang nanibago ako dito sa ano, dito sa area guys. Talagang ang laki ng development dito. Bukod dun sa dating malawak lang dito na area, ngayon ito na yung makikita nyo. So yan, no? Wow. Sobrang ganda. Ayan. Purya, ano, Purya Bujag. <laughs> Ayun, hanggang doon sa dulo guys, no? Dati ito, ito, uh, ano to eh, parang vacant ano lang to, space lang to dati, di ba? So, yun ang isang pinakamagandang update guys na nagawa natin ngayong araw dito sa ating vlog dito sa Dapa.
Ayan, ayan, napakalawak ng ano, ng boulevard. Wow, sa gabi ito, ang liwanag nito guys, no? Hanggang doon sa dulo ng port na yun. So, yun eh, no? Tapos dito tayo ngayon sa isang ano, ah, ah, ito yung pinakamagandang ano, three D.
Malilim na lugar kasi super init.
three D text ng Dapa. Ayan. So, dito natin three D text niya guys, no? Hi. Ayan, no? Tingnan mo. So, ano, uh, uh, sumasalamin dun sa ano ng Dapa, guys. Yung mga tao rito talagang maganda ang mga ano, ngiti nila. Ayan, guys. So, I love Dapa. So, yung dati nga guys, yung una natin mga vlog rito, talagang pakanting layout lang to. So, yun, no. Pero ngayon guys, yung mga nakita natin, mga napagdaanan natin ngayon, ang dami ng restaurant. Nung last year, ano ba yun?
Maano pa to, ma...
Past twenty twenty-three.
Uh, mabato-bato pa to dito.
Oo, mga graba pa to rito. Namumroblema pa kami naghanap ng ano, restaurant. Ngayon, andyan, ang dami na, oh. Wow, ito. Yan. Ito, oh. Ang dami ka ng pwedeng mapagkainan dito guys. Hanggang dun sa dulo. <laughs> Ayan guys, no? Ah, hindi ka na magugutom dito. Ayan, hindi ka na magugutom.
Bato pa yan. Yan, yan.
Okay na, no? Wow, ganda ng Dapa guys. Tapos tignan natin itong ano, hagdanan dito. So, itong part na to guys, no? Yan. So, may daungan dito na pwede yung pera bot mo o kaya yung pambot mo, no? Pwede ka pag nag-low tide siya, yan. Pwede mo siyang yan dito kasi may hagdanan din, no? Yan, may hawakan pa. Yan, mga nakakahawak ka pa rito pag yung ano, halimbawa high tide siya. So, actually wala namang masyadong alon dito, no? So, yan guys, yung makikita natin dito, no? Tapos yung port po, ayan, sobrang ano, sobrang ganda. So, ayan. Guys, no? Ayan, kailan lang dito. Ganda rito guys. So, yan, guys, no? Dito tayo sa may unahan. Wow, ganda. Yun nga, ulitin na natin yung I love Dapa. Ayan. Ayan, no? Ebidensya guys. Ayan.
Laki ng pinagbago, no?
No. Yan.
Kaysa dati.
Malaki talagang pinagbago. <laughs> Ayan, dito ka nga na, oo, gusto mo kumain sa restaurant ngayon. Ayan, daming restaurant. <laughs>
Kaya nga.
Ayan guys.
So, ayan na guys. Iba na ang ano dito.
Yan ba ang itsura?
Itsura.
<laughs>
Magano ako mag before and after.
Yes. Oh, oh kasi may, may file tayo nung nakaraan, eh, no?
Uh,
Ah, yun ang uh, pakikita natin yun. So guys, no? Ganda ng flowers, oh. Wow, yan. Yung mga flowers na guys. Wow, ito.
Wow, sobrang ganda. Oh, Wow, <laughs> may money pa. <laughs> Money, money. <laughs> Ayan. So, flowers. Nature, flowers, garden. Yan. Okay. So, yun, may terrace doon sa taas. Oh. Sarap mag-relax doon sa taas. Oh. Tapos, habang kumakain ka, no? Dito tayo. Libutin natin to, guys. Ayan. Tama-tama yan. Dito tayo kakain mamaya. Wow. Dito matatayo sa ano, sa Boulevard. Siguro na ano ko, pag yung gabi rito, ang daming tao rito. Sigurado ako. Sigurado ko sa gabi rito, guys. Pag yung ano, maraming tao talaga pumapasyal dito. So, yun. So, siguro nga dapat talaga ang Dapa, guys.
Ang sarap ng hangin dito.
I-feel, i-feel po natin na ito po ay uh, uh, proper, no?
Sariwa. Ito yung boulevard ng Dapa.
Proper talaga ng Dapa. At ito, syempre, yung Boulevard. Ayan, ganda. Ayan, oh.
Nice kayo.
Sobrang, sobrang ano rito, guys.
Sobra.
Ayan. Talaga naman nga ako, guys. No?
Presko talaga ang lugar kapag merong mga halaman.
Ayan.
Look at that, no?
Sobra, sobrang ganda.
Halaman na nakapaligid.
So, ayan guys, no? So, so part ng, ano ba ito? Tapat natin is uh, uh, Kasulian.
Ang daming mga mga
Ayan, no? Kasulian. Tapos sa uh, Lumansa, no? Uh, ayan yung mga ano dyan. Tapos sa kabila nito is uh, Socorro. Consolacion dito, no? Dito yung Consolacion. Ayan yung shortcut, yung, uh, yung mountain na yan. Tapos doon, papunta ng port dito. So ito naman yung,
dito tani dunggo.
oh, doon tayo nag ano. Dito yung shortcut, yung sa kabila niyan. Oh, shortcut, no? So yan guys, no? Ito yung update natin sa Dapa, guys. So maraming salamat sa inyong ano, uh, panonood. Uh, of course, bago po natin i ano yung mga update dito sa Dapa, sa iba pa natin masusyutan rito. Eh, promise po, ikutin natin to. I love Dapa, number one. See you next video. Shout out po sa lahat. Kita-kits uli. Bye-bye. Hi, sweetie. Hi, sweetie. Hi, sweetie. Ano, nagutom ka na?
Hindi, iba, iba noon, iba ngayon.
<laughs>
<laughs> Mainit.
Iba na. Ano.
Noon, nagugutom ako.
Dati, oh, ngayon hindi na daw siya magugutom.
Hindi na ako nagugutom.
Kasi dami na restaurant ngayon. <laughs>
Nainitan ako guys. Ang init sobra.
Ah, oh, nainitan daw siya.
Bye! Thanks for watching. Don't forget to follow his channel. And my channel too.
Okay.
Ethel Urpina and Ad Urpina.
Yeah. Okay, thank you. Okay.